Pasado alas 5:40 ng umaga, May 20, makikita sa CCTV footage ang pagdating ng dalawang motorsiklong ito sa covered court ng Barangay East Quirino Hill, Baguio City. Ang dalawang driver makikitang tila nagmamatyag sa lugar. At nang masiguradong walang tao, agad nilang nilapitan ang nakaparadang taxi. Unti-unti nilang sinusubukang maibaba ang bintana nito. Pero nang mabigo, dumiretso ang dalawa sa tindahan. Sinira ang kandado ng gate at saka ito pumasok.
Of course, yung normal din na nararamdaman ng nanakawan, aligaga. Tapos na-stress pa. Pagkagising namin, wala na. Bukas na yan.
Isinilid sa eco bag at tinangay nila ang mga frozen foods at ice cream.
Kasi sobra na yung isa na yun. As in, problema talaga dito yun. Tapos pagsasabihin mo sa magulang, sa mga lola, nagagalit sila. Sabihin mo lang na, ayo, kita niyo mo dito yung ubing niyo, kung sa pulis daw kasi problema ng pulis lang. Trabaho daw nila yan.
Agad namang nai-report ang pagnanakaw sa barangay at dito napag-alaman ng residente rin ang dalawa sa nasabing barangay.
Allegedly, yung mga yun, dati nang gumawa ulit ng ganun ding pagpasok sa tindahan ng kapitbahay. Pagkatapos nun, nung nakuha nila yung kinuha nilang mga paninda, bumaba sila, may taxi pa doon na nakaparada sa may basketball court. Yun, pinasok na naman nila yata yun kung hindi binasag yung pintuan. Taga rito mga isang buwan pa lang. Baka wala pa yata isang buwan dahil galing sila sa ibang barangay, lumipat lang dito, ganun na kaagad, may kaso pala. Kaya pinuntahan na namin kaagad yung parents ng mga suspected kasama yung mga kapulisan at saka sinabi namin umalis na sila dahil may problema din sila sa may-ari ng bahay, hindi nagbabayad ng upa.
Dahil sa insidente, hindi maiwasang mabahala ng tenderang si Elaine.
Malungkot po kasi dati hindi naman kami nananakawan dito and magkakakilala naman po kami. And knowing na yung nagnakaw is kailan lang pumunta dito, parang nakaka-alarm and disappointed din kasi like we already consider them na visitors kasi kaka-stay lang naman nila dito. Then disappointment kaagad yung pinakita nila. Sa pagsasara na lang po, parang todo ayos po kami sa pagsasara, mini-make sure po namin na talagang maayos yung pagkakasarado namin. And andyan lang din po kasi yung bahay sa baba. So, pag maririnig po kaagad pag may magnanakaw.
Patuloy pa rin naman ang pagroronda ng barangay mula alas 9 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi.
Nai-report na rin ito sa Baguio City Police Station 2 pero tumanggi muna silang magbigay ng pahayag dahil patuloy pa rin ang investigasyon. Angel Arquero, RNG News.